The fucking eagle double G. Snoop Dogg. Good morning mga kabadi niyo. So ako na aday ko ang mga kabadi nagbaktas ang kadalanan ng mga kabadi. Ang paminaw baktas ang person kay mo at diri ko ang Center Island kay magguna pagpahina kuno hay kuno hay. Ha mga kabadi nagkaguyang ang mga kauban diri ang mga kabadi kay nganong mga kabadi pos ang kape nga walay asukar mao ilang kagubdan nagkagubot sila sa kape nga ita paita kay walay asukar ug sa dihang ako nagtanutan aura intaw ko sa ilaha mga kabadi kay di man lagi ta pwede mga pi mo nang paghuman na wala na mga kabadi ug sa dihang niuli na intaw na kay di ka kining Tiana ni kapertina man sa kita ug sa dihang maurato thank you for watching